Ayan guys, naubos na yung dahon nito <laughs> kasi nga natutuyo, sobrang init. Pero sabi nila, ano nga daw, pwede mo na daw hukayin yung laman yan kapag ka tag-init. Tapos yung mga dahon, talagang ano na, natutuyo na. Ngayon titingnan namin kung may laman na ba talaga tong aming ano, giant taro. Ayan o, tingnan mo. Tapos itatanim uli namin yan. Ayan. Ayan. So, ha, titingnan natin kung may laman. Ayan. So, yung mga maliliit, itatanim uli natin yan. Kasi nga, mabilis lang naman yan, ano, tumubo. Kasi, ano eh, namamatay na yung mga dahon, natutuyo. Na alam ko sa sobrang init o talagang panahon na para anihin, oo. Panahon na para anihin namin tong ano namin, sa giant taro namin. Ayan. Ayan. Ayan lang. So, ito yan mga yan, diba? Tapos ito. Ayan. Hindi siguro talaga ganong malalaki yung laman. Ayun mo pa. Wala na ba? Ayun, papakiabot mo sa akin yun. Yun, yun. Ayan. Yung sa gawin na yan, baka meron pa. Ayan. Ayan. Tingnan mo. So, talagang for harvest na siya kasi, ano, medyo mababaw na talaga yung ano, laman niya. Ayan. Tapos, ayan. Tsaka mabato kasi dito sa area na to. Kaya hindi rin gaano makapaglaman. Pero may laman naman. Hindi ko alam.
Hindi ba yan?
<laughs> Hindi eh. <laughs> Sabi niya, ito ba yung laman? Hindi. Di ba hindi ito yun, guys? Yung mga laman. Yung mga ito, di ba? Yan, ang mga laman. Yan. Yan, ito yung laman. Di ba? Tapos, ayan. Para maitanim na. Ayun na nga, o, tingnan yung laman. Kalat kasi. Mabato kasi dito sa lugar na to. Kaya, ayan. Eh, pero kasi, di ba, parang maganda rin sa paligid yung ano eh. Yung may malalaking dahon. Ayan, tingnan natin yan. Ayan. Magdahan-dahan ka dyan kasi may mga ano dyan. May mga basag, baka maano ka. Ayan. Ayan. Papaabot na putol. Yun.
Yan. Ito. Yan o. Liliit lang yung laman. Pero, di ba ito yung mga ginagawang ginatan? Tama ba? Guys. <laughs> Gataan natin yan. Diba? Maliliit lang yung ano. Yun pa. Natanggal niya. Kasi nga ano, naubos na yung mga dahon. Di ba pag maulan, ang gaganda niyan kasi ano, ang lalapad ng dahon. Yan. Yan. Maganda sa paligid. May makikita kang mga malalapad na dahon, malalaki. Kaya, yan. Itatanim namin sila uli. Ito, pwedeng ito. Dito na lang uli ito. Tatakpan na lang namin ng lupa. Itong area na yan. Para lumaki. Yan.
Yung bakal.
Ha? Alin, hinahanap mo?
Bakal.
Ayan, yan, yan. Nasa paanan mo. Hanap niya yung balay. Ayan. Guys, ito ba? Ito, tatanim namin to, no? <laughs> Hindi. Di ba itatanim natin to? Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam kung ano, ito ba pwede rin o itatanim. Diba? Ayun, yun, yun, yun. May isang laman. Yung mga natatanggal na lang yung pinupulot ko. Ito, yan. Di ba? Go. Ito. Ayan. Na. Baka kasi nandun sa mga gawing ilalim. Baka yung malalaki. O, di ba umaasa? <laughs> Sabi ko baka doon sa mga gawing ilalim yung malalaki. <laughs> Ayan. Tingnan natin. <laughs> Ayan. Dati ano pa naman to? Yung sa, tignan nyo ang bato, di ba? Buti nga may tumutubo pa mga halaman dito eh. Kahit mabato. Pero iba yan ah. Kasi yan gagawin namin yan sa aming ano, batis. <laughs> So, yan. Eh, yun nga. Eh, tatanim na lang uli namin to. Para, ano, anong palagay mo? May mga gawing ugat. Oh. Nung minsan ang inani namin yung sa gabing panigang. Tapos eto ngayon, ito yung mga giant taro. Pero ang lilit ang laman niya. Sabagay. Wala. Sigurado.
Ayan na, may mga ugat pa. Baka meron dyan.
Alin? Ah, puro ugat na lang yan. Maliit.
Ha?
Wala na yan.
Sigurado ka? Wala na daw kay As. <laughs> Okay. Sigurado ka wala na yan. Oh, wala na daw. Anyway, saan pa?
Lahat na?
So, yun kasi tingnan nyo yung malalaki na yan dahon. So, hindi namin yan anin kasi maganda pa naman.
Next time na lang.
So, ito, kaya namin ito hinukay kasi nga halos na matay na yung mga dahon. <laughs> Ito ba yun, guys? Hindi ko alam eh. <laughs>
Baka yan na yan.
Ha? Ito ba yung laman? Hindi namin alam, be. Kung mga ugat ba to o ano. <laughs> Basta, itatanim na lang namin uli. Ayan. Oh, tingnan nyo to, oh. Oh. Tingnan nyo to, oh. Ano? Ano ba yan? Palagay nyo, laman ba to? <laughs> Ang hirap din, no? Kapag wala kang alam eh, no? <laughs> Oh. Pero, anyway, tanggalin lang namin dyan. At mamaya, alamin ko na lang uli. Pero tutubo naman yan kahit wala yan. Ayan. So, ngayon, ito lang yung mga napulot namin. Ayan. Ito yung mga napulot namin, oh. <laughs> Yung laman ng gabi. Ayan. Kaya ito, meron pa yata dito. Galawin ko nga ito. Pagbuklat mo, sumuko na agad. Ayun, oh. Meron pa dito, oh. Ayan, oh. Diba? Oh, ito, ang laki pa, oh. Diba? Tapos talaga, oh. Sumuko agad. Tingnan natin. Ayan, ayan, oh. Ito pa di, oh. Oh, tingnan nyo. Malalaki yung laman. Oh. Oh. Ito. Ayan, oh. Ayan pa, oh. Diba? Tapos talaga, oh. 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 Mga gataan. Pang merienda. Ito pa, guys. Oh, tingnan nyo. Talaga si Boss, oh. Sumuko agad. Ito pa, oh. Oh. Diba? Mm. Palagay ko marami pa kaming makukuha dito. Oo. Yan, oh. Mm. I-rep lang. Ay, ito, ito. Kawawa. Ay. Yan. Yun. Ano lang kasi yan eh. Ways. Mm. Ito. Mm. Ito pa. Ano na. At ayan nga. Ang aming mga inaning laman. Oh. Diba? Ayan. Oh. Madami-dami din.
Ano pa? Ayan. Oo. Yan. Yan ang aming mga inaning sa Giant Taro namin. Diba? Tapos, ayan. Yung mga yan, itatanim uli namin yung mga yan. Diba? Ayan, yung mga tinumba namin yan. Tatanim uli namin yan para maganda dito sa paligid. Ayan. Ay guys, di ko talaga alam kung ano laman dito. <laughs> Parang aalamin ko din. Okay? So, ayan na. Sa ngayon, ito muna. Ito maliliit na to. Ayan. At saka, ito pa. <clears throat> Ayan. Dito siguro, no? Wala. Ayan. At ayan na nga. Oh, ang ating mga inani ngayong araw. Thank you for watching and don't forget to follow, like, and share. Bye!